Ikaw, brother, anong problema mo?
Ano po, na-revoke, na-revoke po yung ano ko, license student. Hindi po ako makapag-renew.
Bakit?
Kasi po ano, na-revoke po permanently.
Revoke ang lisensya mo.
Opo.
Bakit ka na-revoke?
Yung ano na, pinara po ako ng LTO nun. Tapos, eh, paso pala yung motor, tapos student pa lang ako nun.
Ah, one year suspension.
Ah, ka- hindi.
One year suspension, Kong.
Na-lift na po.
Na-lift na.
Hindi siya revoke. Kailan ka nahuli?
May
One year na.
Opo po.
Ang tanong, anong problema mo?
Alarma na dyan yung lisensya mo sa LTO mo.
Nung nir- parang nire-renew ko na po itong student, ano, bawal na daw po kasi na revoke permanent.
Kahit saan na ano yan. Ah, ano, alarma na yan.
sinasabihan po siya na wala na raw pong magagawa.
Oo, wala na.
Ay, alam ko na yan. Maliban dun sa, di ba nagmaneho siya? Expired ang rehistro. Student permit, wala kang kasamang lisensyadong driver.
Bumaba na po kasi ako eh.
One year kang suspended. Ano?
Pagtapos,
Na-serve mo na yon. Nag-a-apply ka ngayon student permit. Ang sabi, hindi ka na pwede. O halika, para magkaintindihan tayo.
Pabalik-balik na rin po kasi.
Brother, hintayin niyo ako ha. Baka pinagduda.
Brother, sabitan lang kita ng mic.
Brad, babalikan ka namin.
Akala kay 16 na.
Picture mo na, idol. Isa pa. Ang bagal naman. Thank you, Kong.
Bagal na. Ang sabi, hindi ka na pwede.
tapos nung, ah, tapos nung, ano, nung sinabi ko po mag-apply po ako ng appeal, pinapunta po ako dito sa may licensing.
Thank you, sir.
Brother, sige.
Uh, picture nga po ng isa.
Kong, thank you po ah.
Sige.
Antay ko na lang po yung, yung tawag kung kailan po.
Ah, sige, sige.
Thank you so much po.
Ah, sige. Brother, kinuha mo na. Okay.
Sige na, bad man. Ay, ako naman. Thank you, sir.
Sige.
Ay no, itong tubig.
Ah.
Thank you. Pero, pero pumasok naman ang one rider natin.
Sige, brother. Ah. Okay nang bahala dyan, ha.
Sige po. Salamat po.
Thank you, thank you. Halika, bunso.
Tapos sinabi ko mag-apply po ako appeal, punta po ako licensing. Tapos nung pinapunta po ako ng licensing, pinapunta po ako
Oh, nasabi sa'yo sa licensing.
pumunta po doon sa may student. Pagka, tapos nagpa-medical na po ako.
Pinag-medical po ulit siya.
Tapos, pagdating po dun sa may ano, yung, sa may renewal na po, bawal na daw po.
Sa may renewal. Kanina pa po.
O sige, dito muna. Pumunta ka sa adjudication.
Opo, tapos sinabi ko po yung sa may ano, wala daw po sila magagawa kasi sa kaso lang daw po sila. Ngayon, pinap-
Maghapon na tayo dito, nagdugtong-dugtong na yung problema. Eh, alam mo, hindi ito trabaho ng congressman eh. Eh, tanong, sino ba naman tutulong sa mga to? Hmm.
Brother, good afternoon. Ilang days na kayong paikot-ikot?
Ngayon lang.
Ngayon, ngayon po kami pumunta dito.
Ngayon lang po siya pumunta. Pero matagal na po akong tumatawag sa LTO. Pinagpapasa-pasahan lang din po ako. Binibigyan-bigyan po ako ng iba't ibang number. Tapos di rin po sumasagot.
Walang nag-entertain ng maayos, no?
Opo.
Kaya nakakaano.
Yan nyo at ah, babaguhin natin yan.
Kala ko nga po hindi na po ako mag-aalisensya eh. Kasi sabi po sa San Mateo, wala na daw po.
Wala ng pag-asa, no?
Ilang tao na rin po yung nagsabi hindi na raw po magagawa ng paraan. Pero nagsisearch pa rin po ako eh.
Partner!
Oh, pasok tayo para hindi mainit.
Oo nga, may kape ba dyan?
Ay.
Lagari ka!
Hindi, ma'am. Oh, oh, oh. Diyos ko, ang dami pa invitation umatid ng kung ano-ano.
Ninong, ninang.
Hindi, ano yan? Parang mga LTO related din to eh.
Partner,
Okay.
ito kaya nakipag lumapit sa akin, as usual, actually hindi mo naman kontrolado lahat, pero ang feedback niya paikot-ikot eh.
Mm. Oo.
Tapos walang linaw at sinasabi na wala nang magagawa.
Opo. Opo.
Okay. From San Mateo, no?
Opo.
Rizal.
Ito pala, San Mateo Rizal na huli, doon din nagsettle.
San Mateo Rizal.
Opo.
Pero, kaya kayo nakarating dito, sinasabi ng San Mateo Rizal ay
Eh, Wala na raw po ano.
Hindi na raw po nila magagawa ng
wala na rin magagawa, sabi ng San Mateo, LTO. Kaya sila pumunta dito. Yun ang situation. Ang clarification ko sa iyo, partner, considering na central office to, may proof naman at mabe-verify.
Mm.
From this office, malilift yung alarm. Is it possible?
Yung, nasan yung documents?
Yeah.
Ito po yung isang ticket.
Kasi ang kahit central tayo, ganito kasi yan, kung kahit central tayo, may jurisdiction naman na tinatawag dyan sa home, di ba?
Yes, yes.
Ah, kung sa San Mateo ito, usually, dapat San Mateo mag-lift, di ba? Ang yun ang jurisdiction eh. Nasaan yung date ng payment?
Yes. I agree. Pero brother, with all due respect, if I may suggest, sabihan natin yung San Mateo.
Hmm. Check mo yung history. Pa-check natin yung history, Kong, Kong para ano, para makita natin.
Sige, sige. Okay. Hmm.
Kasi kung pwede namang i-reg, kung pwede namang i-lift dito, or kung hindi kaya na i-lift dito, una, kung pwedeng i-lift dito, pwede nga una. Kung may access ako, within one year yata suspension. Kung hindi pwede because of jurisdictional issues, tawagan natin ang hepe ng ano, ng San Mateo.
Oo.
Ire-resolve, kung contest, contest po to.
Hindi na, nabayaran na to eh.
No.
Ah, ano ba yan?
Mm.
Nabayaran. Da- dapat nga, um, dapat kasi, kung may monitoring yan, kung may mga one year na suspension, Meron dapat Excel file niya na, ito, due for lifting na ito.
Hindi, tsaka tama yung punto mo. Nagbayad siya nung date na nahuli siya.
Mm.
Dapat may monitoring system. Pag na-reach yung date na gano'n, automatic lifted.
Automatic na, oo, kasi ano naman eh, sys- system naman yun, pwede namang ma- ma-check naman ng IT yun, automatic.
Hmm. Automatic, no? Tama. Wow! Nagbibiro lang ako, tinuto.
Ay, si ano, si brother mo.
Nagbibiro lang ako, tinutuo mo naman eh.
Tsaka sina, ano, ito, sina, sina, apat.
Sige.
Pacheck.
Bising-busy ka, pasensya ka na.
Okay lang, kung basta ano, sabi ko nga sa'yo, lagi tayong magkakampi basta tama, di ba? Ikaw na lang naman nagsabi niyan eh.
At brother, hindi man ako lalapit sa'yo kung mali. Mapapahiya ako sa'yo, no? Di ba?
Anong,
Student permit?
mm, student permit?
Mm. Nagmaneho, walang kasamang lisensyado.
Kaya nga, ang nangyari, dahil wala siyang kasamang duly licensed ano, driver, suspended siya na mag-apply for one year.
Suspend.
Ngayon, ililift natin kasi tapos na yung May 3, 2024
So, anong gusto niya gawin ngayon?
Nagbayad siya same date.
pa.
Opo, kung kailan, kung kailan po ako nahuli.
Asan yung resibo?
Yun po.
Yan, same date. May 3 siya nahuli.
So,
Naka one year na.
Mm.
student permit.
Mm. Ngayon, ang ililift nating alarm para makapag-apply na ulit siya ng student. Tama ba?
Opo.
Payment. Kasi Mabuti, nagbayad agad to, no?
Kung nagkataong hindi ko, isang taon pa ulit ang hihintayin namin.
Oo, tama.
Mm.
Hindi katulad yan, partner, nung 15 days unsettled yung penalty. Yung one month suspension from the date of apprehension.
Prime date of payment eh.
<laughs> Ano, ito iba, no?
Ay ba to?
Hmm. Hmm.
Try natin tawagan muna. Kung hindi ko matawagan, endorse ko sa San Mateo.
Okay, please.
Tapos, nakalagay sa endorsement ko yung portion ng batas na dapat nilang i-lift.
Okay. Mm.
Hello po, Chief. Chief, si Attorney Wendell ito ng Traffic Adjudication, sir. Ah, oo, oo. Sir, may lumapit, may lumapit dito sa aking opisina. Ah, nahuli siya ng ah, ano improperly licensed kasi student permit ang meron siya. Tapos um, wala siyang kasamang ano, duly licensed driver. So, 'di ba, ah, based sa JAO, meron siyang one year suspension para mag-apply ng lisensya. Ngayon, nakabayad na siya ng May 3, 2024 pa.
Same date.
Same date na nahuli siya. So, tapos na dapat yung period ng suspension niya. Hindi, oo, hindi ko magalaw ngayon sa system ko dito sa TAS, sa Central, kasi syempre, hindi ko jurisdiction. Ah, oo. In short, tama ka. Ililift natin kasi ang period ng ano niya, ng payment is May 3, 2024. Eh, lampas isang taon na.
Ah, ah. Sige, pwede bang ano para hindi na pumunta dyan yung tao kasi paikot-ikot na to. I-forward ko sa iyo yung documents. Ah, walang problema. Walang problema na bumalik siya ng SP basta ma-lift yung ano, yung alarm. Okay, sige, sige. Oo, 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 sige, sige, Chief. Okay. Thank you. Thank you, Chief. O, di ba? Pag tama, ang daling kausap ng LTO.
Pag tama.
Oo, di ba?
Tsaka hindi naman, ang hirap naman kaya lumapit pag mali.
No, no, no.
Baka sumabit pa, ano?
Kasi sasabit pa tapos. Isulat mo number mo dito, ano, sir.
So,
Ito to ballpen. Tapos, nasan si Reg? Pa-scan natin ito para may details siya. Reg, pa-scan ako nito para may details. I-scan pa ba natin tong ano, apprehension history niya?
hindi na.
Hindi na. Ah, kompleto?
Receive. Kahit ito lang suggestion ko, no? Importante, resibo. At saka ito. Ito lang tatlo, brother.
O, pwede nga, pwede na yan. Makik makikita na naman yan sa system.
Nandito na lahat ng details. Makikita na nila sa system yan. Mm.
Scan na lang tapos send ko kay Chip.
Nakausap mo na po.
Mm.
Tapos brother, kung pag may conference kayo, maganda may brought out yan.
Ito mga ganito.
Automatic. Pag na-reach yung period, monitoring, automatic, para hindi pa ikot-ikot ang tao.
Monitoring. Monitoring. Ganun may pinagsabihan din kami sa back eh. Dapat minomonitor lahat ng mga... Tama ka. It's high time siguro na lahat ng ano ng mga huli monitor.
Di ba sabi, bagong Pilipinas?
Oo. Uh, bagong LTO na naman talaga eh. Pero step by step kami
Di ba? And then, hindi ko naman kayo ma-blame kasi yung mga problema, siyempre, ma-discover ninyo, hindi naman isang bagsak yan.
Oo, isang bagsakan, nandiyan na agad lahat.
Di ba? Gradual ninyo madidiscover eh. Mm.
Kung hindi mo ilalapit na ganyan naman, hindi naman namin madidiscover minsan, di ba?
Hindi nyo madidiscover, di ba?
Sa dami na rin.
SOP na ano, na talagang pag na-reach yung date, automatically,
Mm. Actually, before, oo, kailangan hindi na ng hindi na kailangan ng manual intervention.
dapat.
Kumbaga system, uy, ma- ma- ma-check na ng system, uy, ngayong araw na to, lifted na yan.
Sa IT, alam yan eh.
Hmm, dapat may mga ganung mechanism.
Brother Matt, sa IT, kayang-kaya yan sa system na pag na-reach yung ganon, automatic,
Automatic na po.
Yung hindi na kailangan bang i-check ng tao?
mawawala sa alarm.
Isang taon na ba yun? Yung hindi na ganun.
Oh.
System na lang,
Program na siya.
At the same time, in his case, wala nang ganitong usapan.
program. Wala na. 'Di ba?
No?
Automatic na pagpunta niya sa araw na yun, lift o kinabukasan lifted na.
Pwede na. Ah, so, okay na kayo? Mm, sige.
Mm. Tatawagan ka namin, Paul, ha?
Okay po. Salamat po.
Isipin mo, director pantatawag sa'yo.
Picturean ko na kayo para
Ah.
Ah, picture tayo, picture tayo.
may remembrance kayo. Sama na po si attorney.
Director, dito ka sa gitna. Ah, sa gitna ka namin. Kayo ang aming VIP.
Oo nga, oo, oo, tama 'yun.
Kasi public servants kami.
Oo.
Mm.
Okay po. One, two, three. Smile po. Last one. One, two, three. Okay po.
Okay.
Mm.
Sige,
Thank you so
Salamat po.
sige. Okay.
much po, sir.
Kinakabahan ako dito. ah. Baka maging ninong ka dito. Dala. Di ba?
Salamat po, sir.
Ah, sige.
Okay, sige, sige.